Today's video, nandito tayo ngayon sa lihim ng mga batis. Yan. Ang ganda rito mga tol. Yan. Dito tayo sa mga nagmo-model. Ayan o. Ayan. Ayan.
Okay.
Ayan. Uy, no? Oh my goodness. Ah. Yeah.
One, two, three.
Yan, no?
One, two, three.
Ito pa.
Isa pa. Loko-loko lang siya.
<laughs> Walang shit. Yeah.
One, two, three.
Yun. Tapos ikaw naman dito. Yan, oh. Tapos na ang video natin dito. Ang sarap dito maligo mga tol. Pag nakaganito costume mo. Ayan, oh. <laughs> Oo.
Tanggal lamig. Hindi naninigas yung
Oo. Oo. Ano ba gagawin dyan? Ibabasa. Paano ka bibidyoin ko nga yan eh? Ayan, oh. Yun. Ah, kailangan may ganyan.
Hindi.
So, hindi na siya may, hindi na siya malamig, sir. Pag nakababad ka na ng mga five minutes, wala nang lamig. Nilalamig ka pa, sir? Wala na, oh, wala na. Ayan. Nilalamig pa kayo? Nilalamig pa?
Hindi na.
So, hindi na malamig, ah.
Hindi na malamig.
Hindi na malamig. Sa labas, ayan, hindi na malamig.
Hindi na malamig.
Ayan na, si Sir Francis nga, nandun na, oh. Ayan, oh.
Okay.
Oh. Di ba may pinambabalot sa cellphone para hindi mabasa, no? No? Ayan. Sarap. Ah, <laughs> maliligo ako ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano maligo.
Ayun o, ayun o yung bato.
Ha?
Ayun yung bato, oh.
Ah, sandalan.
Sandalan.
Ayan.
Kunin mo.
Panghilod ko yan mamaya.
<laughs> Yan, yan, yan. Baka malaglag to cellphone ko. Science to. Ayan.
Langgam na
Wow! First time mga mga, ano, wala kasi akong cameraman eh. So, ay, ibig lang sabihin nito, masarap maligo dito. Ba, itong, babasahin ko tong, ito shade ko, itong shade ko, gusto mo?
Eh, dalang shade.
Ito, ito, ito. <laughs> Malamig, malamig. O, ganito gagawin natin na pag, ano, sino yung kasama ko rito?
Ayun o, si Francis.
Mag-isa lang ako. Kaya paturo nga, sir, kung paano maligo. <laughs> Ang kulit, oh, ang ganda, oh. Kaya, ang ganda, oh. Oh, babasahin, babasahin, babasahin ko na to. Pwede ba yan?
Babasahin mo.
Babasahin ko, ah. <laughs> Lamig po, tangina. Ang lamig, grabe. Wala kasing kakuling chlorine, chlorine to, kaya malamig. Tuma. Oh! Ha? Di ko, sir. Nahanap ko. Ang lamig, oh, ang kulit, oh. One, two. <laughs> Malamig, di kaya. Oh, oh. Break time na, break time. Ay, break time na, break time. Malamig, sir, hindi kaya. Isa pa, sir, halika. Ayan. One, two. <laughs> Ang lamig. Ah! Ah! Lamig. Isa pa. One, two.
Ah! Yo! Puta ng gwapo ko rito. Oh,
Tingin.
oh tingnan mo. Tingnan mo, gwapo na.
Oh, gwapo ni paring Jay, ah.
Ang gwapo ng buhok ko, pre, ah. Ikaw ba yan, Jay?
May bang.
<laughs> Ay, Box! Isa pa!
Oh, may bang.
Ay, na, ikaw na nanonood, baka gusto mong pindot yung like, tsaka yung ano, pakipollow mo yung Facebook page ko, tsaka yung YouTube ko, pakipollow mo na.
Share.
<laughs> Masarap dito maligo, mga tol. Promise yung, pwede mong inumin yung tubig. Ang malamig, clear na clear, oh.
Please subscribe and share and comment.
Hmm? Oh. Oh, lahat gawin nyo.
Oo.
Comment kayo dyan ng ano, ng masarap maligo. Masarap, promise, oh. Huh.
Gapang lang.
Naligo ka ba ng ganito, sir? <laughs> Uy, ay, nakakita ko ng sexy dun sa taas. May photobomber ako.
Mayroon, mayroon.
Oo, ayan, oh. Oh, two five na two five, mga tol. <laughs>
Na two five mo yun.
two five.
Wow, sexy.
Pa-shoutout na lang. Shoutout dun sa sexy sa taas. <laughs> Hindi yata na two five eh.
Na two five.
two five.
I-mute mo yan tong.
Yeah. Yeah. So, panoorin niyo yung video hanggang dulo kasi marami pa mangyayari. Diba? Huh! Asa na? Yung ulo ko, anti, antibay talaga ng buhok ko, sir. Hindi mo lang nagagalaw, oh. Oh, sir. Hindi mo lang nagagalaw, oh. Ah. Wow. So, meron naliligo sa taas, naka-two-piece lang, mga tor.
Yun, init na.
So, lumip gusto niyo ba lumipat kami doon? <laughs> Ayun. Oh! Oh! Sir, maganda na yung panahon, sir. Ano? Ano plano mo? May nakahiga ka doon. Oh!